Good morning, good morning, good morning mga boss. Pasensya na po kung hindi po ako nakagagawa ng mga bagong content ko. Kasi busy pa ako sa work ko eh. Kaya wala akong gaanong gawa na content ko na bago. Kasi busy sa trabaho. Eh wala na yung kasama ko dito na karelibo ko kasi umalis na rin. Kaya ako na lang mag-isa dito nagbabantay dito sa opisina. Kaya yun, minsan pag-isa-isa na lang yung mga pinupost ko, mga content ko. Tapos dun sa shorts video, yun lang po ang ginagawa ko kung hindi busy. Ayun, busy-busy na ako ngayon. Kaya wala na akong magagawang content ko na bago mga boss. Pasensya na po mga boss. Hayaan nyo pag may time, gagawa at gagawa pa rin ako ng content ko. Siya nga pala, yung mga bago pa lang na nanonood sa video ko, paki-subscribe and comment lang po mga boss para lagi kayong updated sa mga video ko sa susunod. Yun lang po, kasi alam nyo na din ang mga sitwasyon ko ngayon dito sa opisina kasi wala yung karelibo ko. Kaya ito, nag-video lang ako sa sarili ko para may mapakita, para malaman nyo na may ginagawa ko lagi dito sa opisina. Work. Kasi busy lagi na ako eh. Kaya sisipagin ko talaga para makagawa ko ng bagong content ko mga boss. Kaya pasensya na po kayo. Yung mga nanonood sa video ko, pasensya na po. Yung mga pa-subscribe ko dyan, pasensya na po mga boss. Babawi na lang po ako sa susunod. Hanggang dito na lang po tayo mga boss. Thank you, thank you. And Merry Christmas advance sa inyo lahat. Thank you mga boss.